Pag naulan, kawawa kami dito. Para kaming catch basin. Hi, good morning. It's 4:50 in the morning. So, we have here coffee. Nag-iingay na yung mga manok sa labas kasi maaga na. And we have one thing problem, which is the baha outside the house. Sobrang lakas ng ulan kahapon. Ayan, guys. Lulusubin natin yung baha papunta doon sa may gate. Hoy, dito lang kayo. Nakatsinelas lang tayo for today's video. Ayan. Kailangan pa natin ilabas si Brati. Magkakape na. Ayan, mga batuta natin na maaga pa nang gugulo. Hey, bumaba ka naman dyan, Pogi. Ay, naku, Pogi. Oh, oh, oh. No. Babe kayo dito, ha? Mag-babe, huwag maglabas kay baha. Baha pa rin. Alis kami, Nay. Lalabas na natin si Brati. Yan, always namin yung pinapasok paggabi kasi for the safety. And ayan, ang ating mga manok na super aga. Super aga talaga yan magising. Patulog pa kayo. Uy, maaga pa. Kahapon na hindi natuyo kasi nga umulan. Kasi ito yung problema natin sa labas ngayon. Kasi sobrang baha, guys. Abot yan dito hanggang doon. Para bang ilog yung daanan dyan. Para bang ilog kahapon. Ang lakas ng tubig. Dahan-dahan. Wala kang jacket, B. Uy, ang ganda ng ano sa taas. Oh. Say good morning. Morning. <laughs> Opo. Bye, Nay. Kaya nga. Sabi ko nga sa'yo. So, sasakay na tayo. Kasi, wow. Medyo malalim ito. Parang pambot ba yung ating motor ngayon?
Kasi may ginagawa yung DP. Ay, Diyos ko, kalalim yan, B. Akit mo yung ano mo. May ginagawa kasi yung DP na kanal dyan.
Wala.
Side by side. Doon, tsaka doon.
Saan ko muna yun?
Ay, Lord! Ano to?
Diyan lang. Buksan ko muna.
Uy, para ba akong malalaglag eh?
Hindi yan.
Kasi may ginagawa yung DP guys na kanal na tinatawag nilang earth canal dito sa highway. So, ay my God, ang aking sapatos. Kaya pag naulan, kawawa kami dito para kaming catch basin. Ayan, eto guys. Yan, tingnan mo yung baha. Mababa na yan ha. Yung kagabi, grabe. Lalim nito. Sobrang lalim yan.
Lintik na DP to.
Ah.
Dati di naman ito binabaha. Kaya naggawa-gawa sila ng kanal. Ngayon, baha na dito.
Oh, di ba? Nagawa na tayong catch basin dito. Kasi lahat ng tubig sa kalsada, dito na pupunta.
Mali kasi dapat dito sila nag-start sa baba, hindi yung doon sa taas.
Oh, ayan ha.
Tapos, hindi naman tinapos.
No, shout out sa DP. <laughs> OMG. Hindi ko na isara yung gate.
Kaya
Ayan guys. Ah,
tabi ka nga ng kalsada, baha ka naman.
baka hindi.
Yan sila.
Oh, tingnan mo. Yan. Eh, yung ginawa ng DP dyan guys.
Oo.
Hindi pa rin sila tapos.
Gilid ko nga sa'yo. Oo.
Hindi, ah, grabe yung baha.
Diba? Hindi sila nagawa-gawa ng kanal, walang baha. Ngayon,
Mas malalim yung kagabi. For sure. Mas malalim yung kagabi. Eh kung hanggang umaga yung baha, ewan ko na lang.
paa mo, paa mo.
Nako, malalim. Mas malalim to kagabi. Kung kailan gumawa ng kanal, doon pa nagsibaha. Ayan na. Wala nang ulan yan, ha? OMG. Ganito yung sakit guys. Ang daan na to, pag umuulan, talagang bahain yan dito, papuntang Round Hall.
Hi guys! Good morning! It's Sunday today. Kahapon ng umaga, pinakita ko sa inyo yung situation namin dito sa labas. Nagkaroon ng malakas na ulan. So, eto guys, lahat yan. Yan. Puno ng baha dito guys, hanggang dyan. Sa aming ano, yan. Puro tubig yan dyan lahat. So, ngayon may dinala tayong pala. Ano yung pala sa Tagalog? Hanggang ngayon, meron pa rin tubig. Ayan. Nasa harap talaga ng aming gate guys. Ayan. Kaya pag dumadaan kami, kailangan talaga namin lumusong sa baha. Mababasa yung aming mga sapatos, ganyan. Masyado talaga siyang hassle. And dati hindi naman binabaha dito. Simula nung nagkaroon ng project yung DP, nagkaroon ng project ng tawag yan, earth canal, mula doon sa may bridge hanggang doon sa kanto, sa highway. Malalim pa ng parteng yan, puro putik na. Ayan. So, tuwing lalabas kami ng gate, talagang mababasa yung aming mga paa. Kung makikita ninyo, from the gate, yan yung kakainin ng DP. So, hanggang dito daw yan. Ayan, itong linyang ito, ito yung parte na kakanalan. So, dati may bahay ito, pinatanggal na ng boss namin. Ayan, kasi nga, madadaanan siya ng project ni DP. So, ayan, tingnan nyo naman kung gaano kalayo from the highway. And sooner daw, magkakaroon ng dagdag lane. Kaya ganun siya kalaki, ganun siya kalawak. So, ewan ko anong mangyayari kung igawa na ng kanal ito, saan kami dadaan. Ito kasi syempre papasok yung mga heavy equipment nila.
And hanggang dito talaga yan. Dito. Sa may terrace na yan. Yan. Hindi naman siguro tatamaan yung terrace. Ito talaga, buong ano, tindahan to eh. Malaki din to eh. Parang isang buong bahay na. Tatanggalin siya. Maki, Gucci! So, ganyan yung ganap namin tuwing umaga. Hi, Pogi! Abo. Morning, Pogi. Ang pinakapogi naming pusa dito. So, paano ba natin sisimulan to? Dahil tulog pa yung ating partner. Eh, siya pa yung unang nag-aano kagabi. Na ganito, ganyan yung plano. Tapos anong oras na tulog pa rin, ano? Mag-antay ka lang muna dyan. Kasi yung master natin tulog pa. So, yan na yung nagawa namin para makatapak kami palabas. Mini cover shawl. <laughs>
Yan. Hindi ka pwede doon. Hindi ka makapasok.
Di ka pwedeng sumama.
Mamaya na, mamaya.
Mamaya na tayo mag-brum-brum ha. Mamaya na. Pag nakaligo ka na ha. Kasi bawal yung walang ligo. May daanan na tayo. Ito yung ginawa natin kanina. So that's all for today. Hi, I'm Ellie and
Bea.
bye-bye!